Welcome po sa pagbabalik sa Film Recaps Tagalog. Sa mga bago pa lang, welcome sa unang pagdating. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang movie na pinamagatang Love in Disguise. Nagsisimula ang pelikula sa pamamagitan ng pagpapakita ng isang malaking konsyerto na nilahukan ng mga local celebrity. Mayroon ding isang sikat na mang-aawit na nagngangalang Minghan. Nang matapos ang concert ay bumalik siya sa backstage at binantayan ng husto. Tungkol naman sa babaeng nakasuot ng itim na damit sa tabi niya, ang pangalan niya ay Joanne at siya ang manager ni Minghan. Habang siya ay nagbibihis at nagpapalit ng kanyang damit, sumugod sa silid ang mga tagahanga at mga miyembro ng media. Pumasok sila para siya ay malapitan at makakuha ng autograph. Sa sobrang talino niya, hinablot niya ang isang security guard para ipagpalit ang damit tapos ay lumabas ito para lumikas. Hindi siya napansin pero ang mga tagahanga ay nagtataka kung bakit ang security guard ay napakagwapo. Biglang sinabi ng security guard sa pamamagitan ng intercom na kinuha ni Minghan ang kanyang damit at hindi niya alam kung ano ang binabalak nito. Narinig ito ng mga fans at naghiyawan sila na ang security guard na ito ay si Minghan. Si Minghan ay agad na tumakbo at sinundan siya. Dahil isa siyang sikat na celebrity, kahit saan ay marami siyang mga tagahanga. Tumatakbo siya papunta sa kanyang kotse at dumating ang manager sa tamang oras. Tuwang-tuwa silang dalawa na nakatakas mula sa mga mamamahayag at mga taga-suporta. Nagpalit na rin siya ng damit at masayang naupo para uminom ng alak kasama ang manager. Biglang bumangga ang kanilang sasakyan sa isang babae at sila ay natakot, ngunit tumayo ang babae at nagtaas ng kamay para ipahiwatig na okay lang ito. Siya si Song Xiaoqing. Agad na bumaba ang manager mula sa kotse at pinuntahan ang babae, at sa kabutihang palad ay wala siyang anumang natamong pinsala sa katawan. Ngunit nag-alala si Xiaoqing sa kanyang instrumentong pangmusika kaya't kinuha niya ang gojeng at sinikap itong ayusin. Ang kanyang tunog ng musika ay napasaya at natuwa si Minghan. Pagbaba niya ng sasakyan ay nakita niya na maraming paru-paro ang lumilipad sa kanyang harapan at napakaganda ng kanyang mood. Pagkatapos ay sinigawan niya si Xiaoqing na sandali lang, may nakita ka bang butterfly na katulad ko? Tapos ay lumingon si Xiaoqing kay Minghan na mukhang nagulat at sinabi niyang wala akong nakita. Pagkatapos nito, sumakay siya ng bisikleta at mukhang interesado si Minghan sa kanya noong mga oras na yon. At nalaman din niyang nag-aaral ito sa music school dahil nakasulat ang pangalan ng school niya sa bag ng kanyang instrument.
Pagdating niya sa kanyang kwarto, hindi siya makatulog ng maayos at tila namimiss ang dalaga. Kinaumagahan ay tinawagan niya ang kanyang malapit na kaibigan na isang gitarista na nagngangalang Tao. Hiniling ni Minghan kay Tao na mag-aral sila sa music school na yon. Pero sa totoo lang, gusto lang niyang makilala at ligawan si Xiaoqing dahil pareho silang musikero. Pagkatapos ay pumunta sila upang makipagkita sa isang costume designer upang ihanda ang kanyang mga damit para walang makakilala sa kanya bilang isang sikat na mang-aawit. Natagalan sila sa pagpili ng damit hanggang sa nakapagpasya rin ito. At ang eksenang yon ay parang probinsyano na kakapasok lang sa isang syudad. Pagdating nila sa school, nagtawanan ang mga tao at nagtataka sa hitsura ng damit nila. Pati yung bata na nakakita sa kanila ay umiyak. Pero sa kabutihang palad ay walang nakapansin sa kanilang tunay na pagkakakilanlan. Pagkatapos ay nagpunta sila sa isang tradisyonal na konsyerto at si Minghan ay nakaupo at nanood ng masinsinan. Ngunit nakatulog sa balikat niya ang kaibigan sa paghihinala na napaka-sweet ng musika. Muling narinig ni Minghan ang tunog na dati na niyang narinig. At napakagandang pakinggan nito. Hinanap din niya ang taong may hawak ng guzheng. Ang babae ay ang taong hinahanap niya at gustong makilala. Hindi nagtagal ay dumating silang dalawa para magparehistro sa music school. Nakipagkita rin sila sa principal na ama ni Xiaoqing. Noong oras na yon, tinanong sila ng principal kung anong uri ng mga instrumentong pangmusika ang alam nilang tugtugin. Agad silang nagpatugtog ng musika para sa principal. Pero hindi nila nilalaro ang traditional style, nilaro nila ang instrumento sa modern style dahil mga contemporary singer sila. Inakala ng principal na hindi sila residente sa lugar kaya't tinanong niya kung saan sila nanggaling. Pareho silang hindi alam kung ano ang sasabihin. Biglang may nakita si Minghan na nahulog sa ilalim ng mesa. Tapos ay sumagot si Minghan na galing sila mula sa nail house. Laking gulat ng principal dahil hindi pa niya narinig ang nayon na ito. Agad namang naglabas ng maraming pera si Tao mula sa kanyang bag kaya't hindi maitanggi ng principal ang kagustuhan nilang mag-aral doon. Pumayag ang principal na dito sila mag-aral at pagkatapos ay naglakad sila papunta sa kanilang magiging dorm. Pero ayaw ni Tao na doon tumira dahil maliit lang ang kwarto at may dalawang bunk bed. Pero hinawakan siya ni Minghan at sinabing dapat nasa tabi lang niya ito. Lumabas sila para tumambay sa campus at tinawagan ng manager si Minghan. Tinanong ng manager kung nasaan silang dalawa dahil malapit na ang press conference at hindi pa sila dumating. Sumagot si Minghan at humiling na magdahilan para sa kanya at sasabihin siya ay kasalukuyang nasa ospital dahil siya ay may pinsala sa katawan. Sa katunayan ay umiiwas lang siya sa trabaho. Hindi inaasahang nakita ni Minghan si Xiaoqing habang namimigay ng mga flyers para piliin ang mga gustong sumali sa kanyang grupo para sa kanilang rehearsal.
Biglang may lumabas na lalaki at siya ay isang senior student sa school. Isa rin siyang kilalang musikero at ang pangalan niya ay Mofan. Lumabas siya para turuan ang mga estudyanteng tumutugtog ng musika para maging maayos ang ritmo. Nilaro niya ang gojeng kaya't nagpalakpakan ang lahat mula sa paligid niya. Sa oras ng klase, nagkataon lang na napili ng guro sina Minghan, Tao, Xiaoqing, at ang kaibigan ni Xiaoqing, bilang isang grupo para sa rehearsal. Pagkatapos ay nakita ni Minghan si Xiaoqing na mag-isa at nakaupo sa training room. Lumapit siya para makipagkamay sa kanya at nagpakilala bilang si Do. Pagkatapos ng kanilang pag-uusap ay sabay silang nag-ensayo sa musika. Pagkatapos ng rehearsal ay lumabas sila at nagpatuloy sa pag-uusap at pagtatanong sa isa't isa. Hindi nagtagal, dumating ang kotse ni Minghan para sunduin siya mula sa gate. Para hindi ito malaman ni Xiaoqing, niloko niya ito para tumalikod at mabilis na tumakbo papasok ng kotse. Pagpasok sa kotse ay nagtanong si Tao kung nagtagumpay ba ito. Sumagot si Minghan na walang tagumpay at nagsimula pa lang silang nagkakilala sa unang pagkakataon. Bumalik si Minghan sa kanyang normal na trabaho sa pagre-record ng mga commercial kasama ang kanyang mga katuwang. Ngunit ang ilan sa mga trabaho ay nakansela dahil kailangan niyang makipagkita kay Xiaoqing para mag-ensayo ng musika. Noong oras na yon, sinabi ni Xiaoqing kay Minghan na dapat siyang mag-aral kasama ang mga senior na estudyante. Pagpasok niya ay hindi siya nagtagal dahil pinalayas siya ng senior student na si Mofan. Kinukulit niya ito hanggang sa nainis ito sa kanya. Kalaunan, habang sabay na kumakain si Minghan at Xiaoqing ay lumapit ang senior student at sinabi kay Xiaoqing na tigilan niya ang paglapit kay Minghan sa kanya dahil naiinis ito sa lalaki at wala siyang magawa. Sumagot si Xiaoqing na sinabi niya kay Minghan na makipagkita ito sa kanya dahil gusto ng dalaga na magsulat si Mofan ng kanta para sa kanya. Nang marinig ito ay tumawa ang senior student at walang alinlangan na pumayag para tulungan si Xiaoqing dahil mukhang interesado rin siya sa dalaga. Gustong-gusto ng lahat si Xiaoqing dahil siya ay maganda, magalang, at kaibig-ibig. Habang kumakain, narinig ni Minghan at Tao ang pag-uusap ng ibang estudyante tungkol sa konsyerto ngayong gabi. Ang konsyerto ay pinagbibidahan ni Minghan pero ang senior student ay hindi nagugustuhan ang kanyang performance. Ganon din kay Xiaoqing, sumagot ito na ayaw niya rin ng pop concert. Sinabi rin ng kaibigan ni Xiaoqing na mukhang hindi sikat ang mga awit at hindi rin daw in love sa babae. Pagkarinig nito ay galit na galit si Minghan kaya't tumayo siya para sumigaw pero nakalimutan niyang isipin na estudyante lang siya ngayon sa school. Nagkunwari siyang may iba pang sinabi na ikinagulat ng lahat ng naroon. Pagkatapos kumain ay pumunta na sila sa silid para sa rehearsal. Noong oras na yon ay nagbigay din ng ticket si Mo Fan para makadalo sila sa konsyerto.
Lingid sa kanyang kaalaman, ang binibigyan niya ng tiket ngayon ay isang sikat na bituin. Kinagabihan, dumating na ang oras ng konsyerto. Sinabi ni Minghan kay Xiaoqing na kailangan niyang pumunta sa banyo sandali. Ngunit siya ay nagpalit ng damit para magtanghal sa entablado. Tinanong ni Xiaoqing ang senior student kung bakit ang tagal ni Minghan sa banyo. Agad namang lumabas si Xiaoqing para hanapin si Minghan kaya't sinabihan ni Minghan si Tao na maggitara na lang. Agad siyang nagpalit ng damit para makabalik at nagkita sila ni Xiaoqing sa tamang oras. Pagbalik nila sa upuan, tinanong ni Minghan si Xiaoqing kung kumusta ang performance. Sumagot ito na hindi niya alam dahil hindi niya talaga pinapansin. Muling nagtanong si Minghan kung anong uri ng musika ang gusto niyang pakinggan. Sumagot siya na gusto niyang makinig sa acoustic. Matapos marinig ito, muling pumunta si Minghan sa banyo para magpalit ng damit at umakyat sa stage para tumugtog ng acoustic piano para mapasaya ang babaeng pinapangarap niya. Nagtataka ang manager kung bakit iba ang kinikilos ni Minghan sa show. Nang matapos siyang kumanta ay tumayo ito para magbigay galang at nagpasalamat sa madla. Pagkatapos ay nakita niya si Mo Fan na hawak ang kamay ni Xiaoqing at nagliwanag ang mukha nito sa galit. Kinabukasan, dumating na ang rehearsal pero hindi binigyang pansin ni Minghan at nagpatugtog ng iba't ibang musika kasama ang kanyang grupo. Pagkatapos ng rehearsal, lumabas sila ng silid at tinanong ni Xiaoqing kung ano ang nangyari sa kanya ngayon at bakit nawawala ito sa sarili. Sinabi niya rin na parang wala itong nararamdaman. Nang marinig yun, sinabi sa kanya ang totoo na kahapon ay nakita niya si Mo Fan na hawak ang kanyang kamay at ikinasama ito ng loob niya. Pagkarinig nito ay natawa ang dalaga at sumagot sa kanya na sinuri lamang niya ang kanyang kamay para sa pagtugtog ng musika. Matapos marinig ito, medyo guminhawa ang pakiramdam ni Minghan. Pagkatapos ay kinanta ni Xiaoqing ang sinulat niyang kanta sa harap ni Mo Fan. Hindi tinapos ng senior student ang pakikinig, tumayo siya at sinabi sa kanya na hindi tama ang ganoong pagsusulat. Biglang pumasok si Minghan at tumugtog ng piano gamit ang isang kanta na sinulat ni Xiaoqing para mapakinggan ng lahat. Para naman kay Xiaoqing, parang may nararamdaman na siya para kay Minghan. Habang nakikinig sila sa pagtugtog ni Minghan, ang ama ni Xiaoqing na principal ay pumasok sa silid upang sabihin na magiging mahirap ang konsyerto na ito dahil sa panahon ngayon, ang mga tao ay walang hilig na makinig ng klasikal na musika. Madalas silang nakikinig ng pop music. Sa oras na yon, iminungkahi ni Minghan na aanyayahan nila ang sikat na si Minghan na sumali sa kanila. Sa pagkasorpresa ng prinsipal ay sinabi ng ibang estudyante na hindi sumasali si Minghan sa ganoong kaliit na event dahil isa siyang sikat na bituin.
Sumagot at nangako si Minghan na mapapasama niya ang sikat na bituin. Ang lahat ng mga tao sa silid ay nagtataka at ang kaibigan ni Xiaoqing ay nagtanong sa kanya kung paano niya ito tatawagin. Sumagot si Minghan na nakilala niya ito mula sa banyo at sisikapin niyang makipag-ugnayan at anyayahan siyang sumali. Nang marinig ito, tuwang-tuwa ang principal at lubos na naniwala kay Minghan. Wala silang kaalam-alam na siya pala mismo ang sikat na mang-aawit. Lumabas sina Xiaoqing at Minghan at nagpasalamat ang dalaga kay Minghan dahil ginagawa niya ang lahat para matulungan ang kanyang ama. Si Minghan ay tahimik lang at nagkatinginan sila habang nakangiti. Unti-unting naging interesado si Xiaoqing kay Minghan. Nagpatuloy sila sa pag-uusap ng mahabang oras at pagkatapos ay sinabi ni Minghan na sa unang pagkakataon na nakilala niya ang dalaga ay nagkaroon na siya ng pagtitiwala sa kanya. Tinanggal ni Xiaoqing ang salamin ni Minghan at hinalikan siya na kung saan ito ay nagpaginhawa sa kanya. Ang dalawa ay umupo sa ilalim ng isang malaking puno. Sumandal ang dalaga sa kanyang balikat at nagsimulang lumalim ang kanilang pagmamahalan. Nakatitig sila sa mga bituin hanggang sa nakatulog sila sa ilalim ng puno hanggang sa pagsapit ng umaga. Pagkagising nila ay nagpaalam ang isa't isa at umuwi na. Noong araw na yon, dumating ang manager ni Minghan sa music school at nakipagkita ito sa principal. Nagpakilala ito bilang ina ni Do, at sinasabi na gusto talaga ng kanyang mga anak ang musika. Samantala, si Minghan ay tuwang-tuwa habang tumatakbo papunta sa kanyang silid. Pagbukas ng pinto ay nagulat siya nang makita ang kanyang manager. Nakita ng manager kung paano nagbihis si Minghan at natawa ito sa kanyang hitsura. Samantala, dumaan ang prinsipal at narinig silang nag-uusap tungkol sa pagpapanggap ni Minghan sa pangalang Do kaya't nalaman nito na siya ang sikat na mang-aawit na si Minghan. Nagtataka ang prinsipal kung bakit siya nagkukunwaring pumunta dito para mag-aral kaya't sinabi niya ito sa kanyang anak. Tinanong niya ang kanyang anak kung bakit ito nakipagrelasyon sa isang celebrity at natawa ito sa pag-aakalang nagbibiro ang kanyang ama. Pero pilit pa rin siyang tinanong ng kanyang ama kung bakit nagustuhan ng sikat na mang-aawit ang isang ordinaryong babae na tulad niya. Pero hindi naniwala si Xiaoqing sa kanyang ama. Tapos ay lumipat ang eksena kay Minghan at sa kanyang manager na nag-uusap sa kotse. Sinikap ng manager na pag-usapan ang trabaho na planong gawin ngunit sumagot si Minghan na nais nitong mamuhay sa buhay na gusto niya at huwag siyang masyadong i-pressure. Nagpatuloy ang manager at nagtanong kung paano naman ang nakalipas na 5 taon, mayroon ba daw itong ikinainis sa kanya. Tapos ay nagpakita rin ang manager ng mukha na may sama ng loob kay Minghan.
Pagkatapos ay humingi ng tawad si Minghan sa mga nasambit niya. Sumagot ang manager at sinabing okay lang, ito na siguro ang unang pag-ibig na nanggaling sa puso niya at napakaganda talaga sa buhay. Naiintindihan niya kung ano ang ninanais ni Minghan. Ang araw na yon ay kailangan niyang makipagkita sa kanyang mga tagahanga. Samantala, dahil sa sinabi ng ama ni Xiaoqing ay nagpunta ito sa dorm ni Minghan para kumpirmahin kung totoo nga ito. Dumating siya sa dorm at nakita niyang walang tao. Hindi pa rin siya makapaniwala kaya't nagpasya itong pumunta sa fans day ng sikat na mang-aawit na si Minghan. Napakaraming tao at sumabay si Xiaoqing na naglakad papunta kay Minghan. Pero nagkunwaring hindi siya kilala ni Minghan at tinanong siya kung ano ang pangalan niya. Tumugon siya na may luha sa kanyang mga mata na sinabing, "Hindi mo ako kilala ngunit kilala ko ang isang lalaki na nagngangalang Do." Sa sobrang galit niya ay inihagis niya ang CD sa harap ng lahat, tapos ay tumakbo palayo. Sinundan niya ang dalaga ngunit hindi niya inabutan dahil sumakay siya ng bisikleta habang pumapatak ang luha sa kanyang mga mata. Noong gabing yon ay nasaktan ang damdamin ng dalaga dahil sa pagsisinungaling ni Minghan sa kanya. Gumamit siya ng gunting para putulin ang kwerdas ng kanyang gujeng. Kinabukasan ay ang araw na kailangan ng umalis ni Minghan upang magtanghal sa ibang bansa. Ngunit ang mukha nito ay napakalungkot dahil hindi niya matulungan ang dalaga sa pinaghandaan nilang konsyerto. Bumalik ang eksena sa prinsipal. Nakaupo siya sa kanyang silid na sobrang problemado dahil hindi dumating si Minghan para tulungan sila. Ngunit ikinatwiran ni Xiaoqing sa kanyang ama na siya ay masyadong abala kaya't hindi siya nakapunta upang tulungan sila sa paghahanda para sa konsyerto. Dumating ang oras ng konsyerto at umakyat ang prinsipal sa entablado para humingi ng paumanhin sa madla. Sinabi niya na hindi makapag-perform ngayon si Minghan dahil pupunta siya sa ibang bansa. Samantala, si Minghan ay kasalukuyang nasa biyahe ngunit napansin niyang hindi ito ang daan papuntang airport. Naunawaan niya na hinahatid siya ng manager papunta sa konsyerto sa music school at biglang nakaramdam siya ng kasiyahan. Nagsimula ang konsyerto mula sa pagtatanghal ng mga senior student. Dumating si Minghan sa venue ngunit hindi siya makapasok dahil nakalock ang pinto. Umakyat siya sa lugar kung saan ginaganap ang konsyerto ngunit hindi ito nag-ingat nang siya ay bumaba. Buti na lang ay nailigtas siya ng pulang kurtina. Nagulat ang madla sa nangyari ngunit nang makita siya ay naghiyawan ang madla sa presensya niya doon. Tapos ay biglang kumanta si Minghan ng isang awitin na sinasabayan ng isang traditional orchestra na talagang ikinatuwa ng madla. Si Xiaoqing naman ay galit pa rin talaga kay Minghan kaya't umalis ito. Bago makalabas ang dalaga, kumanta si Minghan ng kantang sinulat ni Xiaoqing. Napahinto siya at nakinig sa pag-awit ni Minghan.
Matapos marinig ang boses ni Minghan, pakiramdam niya ay parang umuulan at kumalma siya. Lumabas ito saglit tapos ay pumasok din siya pabalik at nilapitan niya si Minghan habang tumutugtog ng piano. Tinanong niya si Minghan kung nakita niya ang ulan ngunit si Minghan ay nagtaka at sumagot na hindi niya ito nakita. Ito ang oras na napagtanto ni Xiaoqing na hindi siya pinabayaan ni Minghan. Sa wakas ay nagkaintindihan ang dalawa. Tumayo si Minghan at niyakap si Xiaoqing. Naghiyawan at nagpalakpakan ang madla para sa dalawa bilang pagbati sa kanilang pagmamahalan. Sa huling eksena, sila ay masayang nag-uusap sa dalampasigan at sila ay naghalikan. At dito na nagtatapos ang palabas. Kung nagustuhan nyo ang palabas ay mag-like at mag-subscribe. Mag-comment na rin kayo sa ibaba kung ano ang masasabi nyo tungkol sa palabas. At kung okay lang ay pakishare nyo na rin.